Hi mga soya, hindi naman po pala iso Pagkagising ko po pala nga bak, tinuklip ko na rin po pala yung kaya kaming ulas. At saka ako na yung pigpagan yung kaya kaming pagkira. Kaya rin naman po pala ita, menos na ang pinggan. At saka ako na yung po pala binili kayong kaya yung pidapukan. Kaya rin na po pala nita, nilinis ko na po rin kaya kaming timba. Dahil manyaklo na ako po pala. Kahit mahirap kayo mo po pala, at least buo kayo mo yung pamilya. Kahit money niya po pala yung BMI, at least masaya kami. Eh, man po perfect yung pamilya. At least may papanyaw kami. At may abe-abe kami. bagay mo po palang mga niya. Mapapa-thank you Lord na kamo po. At yung mandi na tanga pagsubok, at least alagpasan ah, mi. Kahit natalasawan na kami, makasubaybay la pa mo rin pengari mi. Kaya rin po pala may nyaklo, magalmusal ko pa po. Ayam po pala yung almusal ko. Basta't pangan, manyaman, magluto. Mga tampo. Kapamamang siya po pala mga ng anak ko. Kaya rin po pala may ang penal dokunin ka kung kape. Kape isla. Sabi dapin kape kang kape bang kang titibe. Kaya rin na po pala ni Tampo pag tiktok kay papo ng anak ko. Total maraming sa po. Kapag ganyan kapo Anyang to po pala, gili ko na labanos na sely na mama ko. Gili miya mo po pala mga kanyan, dahil gawa salada. Kaya rin ko nga gili, may nga nakurin. Ko Bawal kong paydanop kasi magpa fresh feeding ko. Kaya kumana ba kasi ato pagan ko pa mga da rin nga tao. Kaya rin ko may nga na ako man. Sabi dapat naman, kape kang kape, titibe. Eh. Kaba magkape pa ako, patutud ko na rin pa rin yung junakis ko. Anya nga, patutud ko na po pala, may mipina pina ako man. Kahit na mapaga, bawal tam sumuko. Dahil natin pangarap, naburita tam matupad. Anya may na pala nga ako sa kaya kami ma. Inimu ko na yung manig ka akong yung nakis. Dahil gat ganapo na rin. Dahil malikot siya, nilukluk ko na yung piniblas. O, ayan na, kapogi na kani pupala pala tiro ko na kana kanakong anak. Mapagal maning obra, pero e eh ko pagal na bilang isang ina. Laban mong laban, gano'ng miras ka kay masanti nga kabiyayan. Kapag ikaw mo ni masanti nga kabiyayan, balikan mo yung kang nakaraan. Kung nino'ng sinaw pa Porta, hila naman yung sopan mo. May papanyaw mo, bang miyang at tamong pare-pareho. Kaya rin po pala may ang ko na pinipi ko. At saka ko na po pala sinable. Para bukas kung ating manaldo, ibilad ko na mo. Kaya rin po pala may nyable, penyangkap na na akong kape wali ko. Diyos ko, kalugod na palang wali ko. Para ka, kape mong kape, bangkan titibe. O siya, hangga na po pala Kenny. Bye-bye. Paki like and share and follow na Thank you.